Hello mga kamaring! Welcome sa aking YouTube channel. So for today's video po mga kamaring, ay magluluto po tayo ng ginataang balatong or monggo. So ito po ay lutong probinsya mga kamars. So ipapakita ko na po sa inyo mga kamars ang ating mga recipe. Po mga kamaring. So ayan na naman siya. Siya talaga yung pang-intro ko mga kamars. Ito yung lahat ng ating recipe na gagamitin mga kamars. Ito po yung ating pusit. Ito yung ating piniritong squid or pusit mga kamars. Mayroon po tayong spring onion. Meron po tayong isang kutsaritang asin at kaunting magic sarap para lalo daw sumarap. Ito yung ating bawang, sibuyas, yun, siling haba. Ayan. Ayan mga kamars. So, ang gagamitin nating paglulutuan itong ating balatong mga kamaring ay kaldero. Ayan. Kasi po pag siya ay sa stainless na kaserola or manipis na lutuan, madali siyang matutong. So, papangit ang amoy ng ating balatong kapag nagtutong siya. Ayan. So, huhugasan lang natin itong ating balatong mga kamars ng tatlong pasada. Ayan. So, ayan na po mga kamaring, nahugasan ko na ang ating balatong. Ayan. Sasabawan natin siya mga kamars ng 4 cups na tubig. Depende pa rin po sa klase ng balatong na inyong lulutuin. Kasi minsan po ay may balatong na ang tagal niya palambutin. So, palalambutin natin siya hanggang siya ay humiwalay na dito sa kanyang balat. Ayan. Na po lahat mga kamars ang ating recipe sa ating ginataang munggo or balatong. Ayan ang ating rekado na gagamitin.
So, magluluto na po tayo mga kamars. Isasalang na natin itong ating munggo. So, update mga kamars sa ating, ayan, yung ating ginataang balatong. Lakas ng apoy mga kamaring. So, pahihinaan na po natin at sayang yung gasol. Ayan, dapat alalay lang sa apoy mga kamars. Kasi magpapalambot pa tayo ng ating balatong. So, habang pinapalambot pa natin yung ating balatong mga kamars, ay kakain muna tayo ng balinghoy. Ayan. Ang sarap ng tutong mga kamaring, ang balinghoy. So, ayan ang ating bagoong. Sinong gustong manghingi dyan ng balinghoy, bili lang kayo. Pabili lang kayo sa akin, char. Ayan, itong bagoong ay sariling gawa ko ito mga kamaring. Ayan po. Daming klase yan mga kamars ang aking bagoong. Ayan. Puro bagoong yan. Pang-stock ko talaga yan mga kamaring. Gawa ng padating na yung asawa ko. So, magbabagoong lang daw kami ng ulam dahil walang pambili. Ayan. Ayan. So, kakain muna tayo mga kamaring ng balinghoy. Sarap. Matagal-tagal pa yung ating pinapalambot na balatong mga kamars. Mga 1 hour pa. Depende sa klase nga ng munggo. Ayan, isang piraso na lang natitira mga kamars. Labo kaayo. Labo kaayo mga kamaring. Ayan. Tapos lami kaya itong ginamos. Oh. Sarap. Titingnan na po natin mga kamars ang ating pinalambot na balatong. Ayan.
So, malambot na po siya mga kamaring. Pwede na nating ilagay ang ating mga rekado. Ayan, ilalagay na po natin yung ating mga rekado mga kamars or ang ating mga rice. So, ayan, ilalagay na natin ang ating sibuyas, ang ating bawang, itong ating pusit. Ayan. At itong ating pantimplang asin at magic sarap. So, malapit na siya maghibas mga kamars. Ayan. Ngayon po, ilalagay na natin mga kamaring ang ating gata. Ayan ang ating gata mga kamars. Ilalagay na natin. Dapat haluin-haluin lang po natin para hindi mamuo yung gata. Haluin lang po natin ang haluin para hindi mabuo yung gata. Ayan. Hintayin lang po natin kumulo mga kamaring. Tapos ilalagay na natin ang ating spring onion. Ayan, kumukulo na siya. So, ilalagay na po natin ang ating spring onion. Ayan po ang ating last na pangrekado.
Sarap.
Opo mga kamaring, sarap po. Ang sarap ng monggo.
Ayan, ang sarap na.
Ito po yung monggo guys, ang sarap. Kumakain po ako nito po. Pero kain na po tayo.
<laughs> Kain na po tayo mga kamars ng munggo.
Guys, ay tinapay ako.
<laughs>
<laughs> Thank you, Mama. Meron akong monggo.
Yes. Ayan.
Mama, magluto ka ng monggo, Mama. Pero pupunta ako bukas sa school ko, Mama. Para may pangkain ako sa school ko, Mama, munggo. Mama. Pag sinabi sa akin ni Mama, wow, ang bait ni Marong kumain ng munggo.
Yes!
Oh, Mama.
Upo na. Kaya kakain. Ayan. Pambahog mga kamaring sa bahaw. Ang sarap-sarap na ng ating kain.
Diba, Mama? Sasabihin ni Mama ko, Mama, kumain ako ng munggo. Mama? Ano?
So, ayan na po. Kakain na tayo mga kamaring. Thank you for watching po.
Mag-subscribe kayo kay mama ko.
Mag-subscribe. Ayan. Paki-subscribe po ang channel ng mama. Ayan siya. Ayan, yung kanyang gupit mga kamars ay pambahay talaga yan.
Bye-bye po.
<laughs> Pambahay lang po talaga yung kanyang gupit dahil hindi din naman nakakalabas. Ano to, Toy?
Opo.
<laughs>
Bye-bye na po. Bye-bye.
So, ayan. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, ay pakipindot na po ang subscribe button at paki-bell on na rin po para updated kayo lagi sa aking mga video.
Opo, i-subscribe niyo to.
So, thank you for watching.
Niyo to.
Paki-subscribe na daw po.